Pag may I D kayo, five percent discount.
Mike, talk to me.
Sinabi sa akin. Ginamit ko rin kasi ako ng five percent.
This is Michael Traya.
Ha? May five percent discount.
Nailagay ko ba ito sa YouTube?
Talaga, talaga?
Lagi.
Talaga?
YouTube ah.
You wanna see? You wanna
Di ba? You wanna see?
No, no, no.
Masaya mo mga to.
Nadara, solve it.
No.
Ay, hindi.
<laughs>
Tayo ng iliw. Kasalukuyan, dito tayo sa GreeNWich.
What do you want to say to Totoy? <laughs> Toy?
I love you.
Ew.
Saan ka maghihintay?
Magsabay ako sa inyo.
So, maglakad na kami pataas doon.
Pataas. Saan ako?
Ito ka lang.
Pataas? Ginugulo mo ang buhay parking lang.
Sa taas ang parking
Sa parking lang sa taas.
Oh, sige. Doon tayo.
So, hintayin ka namin doon kasi maninigarilyo pa ako.
Ay, maligay ko. Sige, five minutes. Taas ako doon, five minutes. <laughs>
Virgin ba ba?
Bye, Mark!
Ay, tita, thank you kayo ha.
Kita.
Kita ulit! Ulit!
Nakaibit na yun.
Saring.
Nakaibit lang talaga kami.
Virgin ka.
Toy, klaro, Toy! <laughs> Klaro mo tayo, Toy.
Uy, ayaw ka na.
Ipakita kay Toy.
Ano hindi ako video?
<laughs>
Video, video, video.
Video na siya, video.
Video ni siya.
Video na gid ba ano ni gid ko siya.
Video na siya, video.
<laughs>
Dito may, balita may. Di ba na video?
Leinoy.
Video, video.
Unsa kay sura ni diri no? Hindi na, dili na ako mag-try sa atong video-video. Toy.
Ay.
Toy. <laughs>
Ay. Toy.
La, Toy.
I think we should get out now.
Toy?
We should get out.
<laughs> Really?